Nagtataka ba kayo kung ano ang niluluto ko? Hindi ito no bake brownies, panoorin mo lang ito, dahil magluluto tayo ng steamed chocolate rice rolls or moron na common sa probinsya ng Leyte at Samar. Para sa first part, nagmelt lang ako sa bowl ng dark chocolate na may hot water upang mapabilis ang pagmelt nito, pwede rin tableya if di available. At transfer lang natin ang melted dark chocolate sa isang large mixing bowl. At sinunod ko na ang tig 1 1/2 ng glutinous rice flour at rice flour, di ko na siya nabidyohan. 1/2 cup ng washed sugar. 1 cup ng fresh coconut milk. Halo-haluin lang ito ng maigi, dapat walang lumps or buo-buo. Para sa plain na part ng ating moron, 1.5 tasa ng glutinous rice flour at rice flour, yung rice flour yun yung giniling na bigas. 1/2 cup ng washed sugar. 1 cup ng fresh coconut milk. Same procedure, haluin lang ito hanggang mawala ang buo-buo nito. Lutuin lang ito gamit ang mahinang apoy, then naglagay ako ng unsalted crushed peanuts for adding texture ating moron. Halo-haluin lang ito hanggang sa mag-thicken na parang nagluluto ka lang ng molido candy dito. Keep stirring lang upang di masunog ang bottom part nito. Kapag ganito na ang output, maaari na itong hanguin at itabi, then mag-proceed na tayo sa chocolate part ng ating moron. Naglagay din ako ng mani dito, same procedure, halo-haluin lang ito, lutuin lang ito gamit ang mahinang apoy. Kung nakaabot kayo sa part ng video ko na ito, please comment below para alam ko kung hanggang saan nakakaabot ang content ko. Salamat po. Kapag nasa ganitong output na, pwede na itong hanguin at let it cool. Ito na pala yung plain part at chocolate part ng ating moron, hinayaan ko lang ito upang lumamig ito. Nag-scoop lang ako dito ng tig 2 tablespoon per part upang pantay ang magagawa natin. Matapos nito, minold ko lang ng paaba ito yung plain part at chocolate part. Tinwist ko lang ito at binalot ko ito ng dahon ng saging, yung magkabilang side at sinecure ko gamit ang tali upang di ito lumigwak. Gawin din ito sa ibang batch ng ating moron. At ito na ang mga nabalot na moron o steamed chocolate rice rolls cake, at ready for steaming na. At steam lang ito ng 20 minutes. Matapos ang mahaba-habang preparation at pag-steam ng 20 minutes, ito na ang perfect na merienda na may kasamang mainit na kape o chocolate, ang pangmalakasang steamed chocolate rice rolls cake o moron. Thank you for watching.